Magandang araw ng Miyerkules, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Inaprobahan ng House Committee on Basic Education and Culture ang panukalang amyendahan ng K twelve Basic Education Program. Sa ilalim ng panukalang Education Pathways Act, gagawing optional na lamang ang pagkuha ng senior high school para sa mga estudyanteng nakatapos ng grade ten at kukuha ng Technical Vocational Program sa halip na magkolehiyo. Ang Technical Vocational Pathway para sa mga nagtapos ng junior high school ay mapasa sa ilalim sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Ang mga estudyanteng nais magtuloy sa linya ng TechVoc ay maaaring pumili ng programa sa ilalim ng TESDA. Sa ilalim ng panukala, aatasan din ng TESDA na makipag-partner sa iba't ibang industriya para masigurong sang-ayon ang kanilang mga programa sa aktwal na kinakailangang pamantayan. Ang TESDA rin ang mangangasiwa sa apprenticeship program at on-the-job training para sa mga estudyante ng Technical Vocational Programs. Kapag natapos ng estudyante ang napiling Technical Vocational Program at gusto niyang magtuloy sa kolehiyo, maaari siyang kumuha ng Ladderized Education Program. Ayon kay House Committee on Basic Education and Culture Chair Roman Romulo, layunin ng panukala na tugunan ang umano'y kakulangan sa oportunidad para sa mga nakatapos sa senior high school. Tinitiyak din anya ng panukala na makapag-aral ang mga estudyante batay sa kanilang interes at makapaghanda sa pagpasok sa kolehiyo. Nanawagan si Vice President Sara Duterte sa kanyang mga taga-suporta na mas bigyang pansin ang paparating na hamon sa ekonomiya dulot ng digmaan sa Middle East at Ukraine sa halip na mamulitika. Sa isang pahayag, sinabi ni Duterte na dapat tutukan ang magiging kalagayan ng bawat pamilya sa mga susunod na buwan. Ayon sa kanya, maliit na bagay ang politika kumpara sa mga pagsubok na dala ng posibleng paglaki ng bakbakan sa pagitan ng Israel at Hamas at ang digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia. Sinabi niyang dapat magkaisa at maghanda ang lahat sa harap ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin. Dagdag pa niya, hindi ngayon ang panahon para sa pamumulitika at paninira, lalo na't matagal pa ang national elections. Bago ito, kumalat sa social media ang mga post na may berdeng ribbon mula sa mga sumusuporta sa Vice Presidente. Ito'y sa gitna ng ipinupukol sa kanya ng mga issue kaugnay ng confidential at intelligence funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education. Pitong matataas na opisyal ng Armed Forces of the Philippines ang itinalaga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanilang mga bagong tungkulin. Sa pahayag ni A F P Public Affairs Office Chief Lieutenant Colonel Enrico Gil Ileto, itinalaga bilang bagong chief ng Western Mindanao Command o WestMinCom si Lieutenant General William Gonzales mula sa pagiging A F P Inspector General. Pinalitan niya sa pwesto si Major General Steve Crespillo. Si Major General Gabriel Viray the third na Deputy Chief of Staff ng Civil Military Operations ng A F P ay itinalagang bagong commander ng first Infantry Division ng Philippine Army.
Papalit naman sa kanya bilang bagong A F P Deputy Chief of Staff for Civil Military Operations si Brigadier General Arvin Lagamon mula sa pagiging hepe ng Civil Relations Service A F P o C R S A F P. Ang kasalukuyang chief ng Presidential Security Group na si Brigadier General Ramon Zagala naman ang papalit bilang bagong C R S A F P Chief. Ayon kay Ileto, ipapasa naman ang tungkulin bilang P S G Chief kay Brigadier General Jesus Nelson Morales na kasalukuyang Deputy Commander ng Air Logistics Command. Samantala, tinanggap naman ni Brigadier General Edmundo Peralta ang posisyon bilang bagong hepe ng Intelligence Service of the A F P o I S A F sa isang seremonya na pinangunahan ni A F P Chief General Romeo Brawner sa Camp Aguinaldo. Ayon kay Ileto, ang pagtatalaga ng mga opisyal ay nagpapakita ng pagiging progresibo ng kanilang organisasyon. Maingat niyang pinipili ang mga opisyal batay sa kanilang merit, abilidad, katapatan at karangalan. Ginunita ng Islamic City of Marawi ang ika-anim na anibersaryo ng paglaya nito mula sa limang buwang pagkubkob ng Maute Group na naganap noong twenty seventeen. Narito ang ulat ni Johaira Didato ng Philippine Information Agency, Lanao del Sur.
October seventeen, twenty seventeen, nang ideklara ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na malaya na ang Marawi City mula sa Maute Terrorist Group. Mula noon ay nagpatupad ng mga programa ang lokal na pamahalaan ng Marawi para sa rehabilitasyon ng nasirang lungsod. Ngayong taon, isang espesyal na programa ang isinagawa ng Task Force Bangon Marawi o T F B M, katuwang ang lokal na pamahalaan dito, pati na rin ang iba pang mga ahensya ng gobyerno. Sinimula ng pagdiriwang sa pamamagitan ng pag-alay ng mga bulaklak para sa mga sundalong nagbuwis ng kanilang buhay sa naturang giyera. Binigyang diin ni Mayor Majul Gandamra na hindi madali ang daan tungo sa tuluyang paghilom, ngunit naniniwala siya na sa pananaig ng angking tibay ng mga taga-Marawi ay makakamit din nila ito.
We have witnessed the resilience of our people, the spirit of bayanihan, and unwavering faith that has sustained us through adversity. We reaffirm our commitment to rise above the challenges that lie ahead and to work hand in hand towards a better and brighter future for Marawi City.
Sinang-ayunan naman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nagsabing isang matinding pagsubok ang pinagdaan ng trahedya ng mga residente pati na rin ng puwersa ng gobyerno. Sa kanyang mensaheng binasa ni U P A P R O Secretary Carlito Galvez Junior, ipinahayag ng Pangulo ang kanyang buong suporta para sa rehabilitasyon ng lungsod.
Rest assured My dear fellow Filipinos, that this administration will strive to achieve the goals that we have set for you and for your city. The government will expedite completion of all the Marawi rehabilitation projects and process all the claims with utmost urgency and responsiveness.
Sa ginanap na programa ay ibinigay na rin ng mga ahensya ng gobyerno sa lokal na pamahalaan ng Marawi ang ilan sa mga natapos na proyekto sa loob ng pinaka-naapektuhang lugar. Para sa P N A Headlines, ako si Johaira Didato ng P I A Lanao del Sur.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.